Dito mo kainin na isda. Ayoko yan.
Ay, ko ibig. Live bro, kaya na
Doon tayo sa dulo.
奥の奥でもいいどこでも。
Opo no, ano, miso miso malaki moral.
Siya, magkano lang nakalagay, walang salamin. Ayan o, set na siya.
Tinitingnan pa naman.
Kamayin ko yan. Huwag mag, ano.
Beer, pero hindi ko.
Beer na walang ano.
Sarap, no?
So guys, so dried, dried squid to guys.
Ayaw pa ng Japanese talaga.
Masarap siya.
Walang tiwala sa ano, Japanese na term.
Masasabi na.
Sausaw na siya dire oh, kay lami, masawsaw.
Saw-saw suka.
Sausaw na siya dire tapos kaunon dayon.
Sarap.
海ぶどう、海ぶどう、海ぶどうね。これドレッシングね。にディップして。
Pilipina, ano, suka lang ito ilagay. Pantapon na sa ato ni Brad.
Ano sa atin
Ako mahilig ako sa sabaw.
Lato sa amin.
Lato, lato sa amin din.
Lato.
Eh, ito.
Paborito mo sa
No, kanino ba yan?
Pang ano yan eh, panggamot sa Kanino to?
Kay Ma'am Sally.
Hot yun sa akin, di ba?
Hot po. Ah, bakit po?
Masarap ang cold. Hot yun ang in-order ko.
Saan ang history nila?
これ回収して。
そうそうそう。温かい、温かい。
温かいよ。そうやな。温かい。お客さん間違ってた。
Naintindihan, na, naintindihan ka siguro. Ay, mali ang order. <laughs> Kanina pa tingin ng tingin sa'yo yan eh. Nagustuhan ka ata niyan.
Yung dede.
Tingin siya ng tingin sa siya, tingin-tingin dito. <laughs>
Ay, nakasabot ng Tagalog.
Ma, ay, abay, to, totoo naman sinabi ko eh. <laughs> Totoo,
Okay, matukan ko eh.
Totoo naman sinabi ko eh.
炙りね。
Ayan sa'yo, yan.
いくよ、炙るよ。
Hilaw yan ha? Sunugin pa yan. No? Oo daw.
Sarap yan.
Di ako nakain yan.
Ako ang kakain ko.
Pina-fry na eh.
Ayan, okay.
Kung ayaw na, nandito ako. Nandito lang ako.
はい。どうぞ。
Hoy, nadto na, kasabot na mo.
Yan.
Tayo, ate tayo.
Ay, gohan dai, kuchima.
Kochi kutsu, kochi ga dai.
普通です。
はい、タコの唐揚げです。
Parang kayo lang madami order niyo.
これご飯のお漬物ね。
Ano ka ba, pesta to eh.
セットね。
Ah, arigatou gozaimasu.
<laughs> Pag Pilipino mag-order, pesta eh.
Arigato.
Sana may ano yung sausawan. Saan yung sausawan natin?
Wala pa yung set ni Ma'am Sally.
Lalagyan tabi ka daw sa kanya.
<laughs> Pinapatabi sa'yo eh. Kain tayo ng wasabi, guys.
Huwag yung mag-limit sa sauce.
So, so kailangan dagdagan yung wasabi.
Ayaw na na, uy, kay daghan na kay na.
Wasabi kailangan
Enjoy! Enjoy meal.
at kasi namayaan nacho
Ate,
Ay, Diyos ko, ang kanin.
ng
hindi naman, parang paksiw nga.
Gutom na ako.
Sarap eh. Ano mo? Hindi to nama.
Brad, try mo isa, Brad.
inano na siya, binabad siya sa
Ano na?
Octopus.
suka.
Sige na.
Binabad na siya sa suka.
Octopus ne?
Kasi hindi ko pwede mag-ano talaga ng fresh na ano.
Oo.
Kasi saba yan eh.
Sarap ng octopus nga dito.
Ah, agree.
Hmm?
Yung saba kasi may amoy, kaya inaano sa suka.
Ibang Pilipinas.
Lami.
Ay mo.
Kaya magiging lasa niya is
Mahirap po ako mag...
Bihon, bihon.
Daikon.
Ay.
Yung parang ano po, radish na.
May parang hindi ito siya ano, may.
daikon pala siya.
Daikon yan.
Ano ba to? Ang tigas.
Daikon.
Alam mo ang daikon?
Hindi.
Radish.
Labanos.
Ah!
Lab, labanos.
Radish pala to? Akala ko naman, ano?
Labanos.
Akala ko nga yung pansit.
<laughs> Kain nga ako nito, radish pala to.
Basta daikon.
Lagyan mo yung sauce.
Radish na.
Tingnan nyo guys, para siyang ano oh. Ano yung sotanghon.
Yung bihon, bihon.
Sotanghon o bihon? Bihon. Ay, bihon, oh. Pero radish po to siya. <laughs> Radish.
Tatang sotanghon nga ni.
Ganon.
Katawa mo ko ano yan.
Basta, ang alam ko.
Radish. Radish.
Ang alam ko daikon yan eh. Yung mga ganyan.
Oo, ala, yan nga, kala
Mga dry. Ay, gozaimasu. Ay, madam.
Na ito guys, so umorder ako nito. Anong tawag nito sis?
Miso, kabar crab, something ana. <laughs>
rice ball. Green rice.
Try natin to.
Mm, grilled rice bowl with miso and crab soup.
First time to, first time.
Karagadate, karaga, karaga.
Mm.
Ito sa akong tilawan ba? Ano sausawan.
Asa man?
ありがとうございます。
Ay, oo, lami ni siya.
Hindi na.
Kaya pa bang pala?
Dito pala yan.
Diyan ba yan?
Mm, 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 mm.
Oh. Saan saan napunta yung, sa, yung sauce na yan?
Sinausaw.
Kahit lang yan, kahit, kahit saan po pwede mo.
Hmm, sawsaw ko lahat.
Wala sila suba-suba ganito.
Kaya din sa'yo, Nestle set din sa
Panggabi yung, panggabi ang suba-suba.
Hindi ako na, ang dami po kasi eh.
Pang, panggabi, Brad, yung suba-suba, Brad.
Naisip ko sana mag-search ko, ang dami man. Siguro, huwag naman. Rice na lang.
Panggabi, wala nga dito. Ayan. Ang tagal na rice yun. Niluluto pa yun.
Baka nanghiram pa sa kapitbahay ng bigas.
Ayoko mag-inom tubig. Gusto ko mag-inom. Busog na ako. Nako.
Talaga ba napindot mo?
Baliktad pa yung chopstick ko, ah.
Napindot ko po.
Ang chinopstick ang sa baba.
Hindi yung isa. Chicken.
Mami Ami, ikaw pa naman na nag-set nito, Mami Ami. Saan ka na ngayon?
Pinicture mo sana kung sinend mo sa kanya. Wala, sorry. Wala, wala. Yung kanin ko madami din yata eh.
Kabalo ka ang plato? Dako, gamay kayo na okay ga.
Mag-order ka balik, dali lang man yun.
Okay lang. Yan na.
Tinan mo na mahurot kay ano. Ma- maliit lang yung bituka mo.
Meron din yung sa rice sa akin, tabon tikman mo.
Mm.
Kung kan man, order lang balik. Kung gusto man. Di ba?
Hmm.
Sumimasen.
Hindi ako sa kutsara.
Ah, sa salad?
Sumimasen. Spoon, spoon murate. Spoon.
Ay, ulami ilang kuan fried rice.
Ay,
Lami fried rice nila.
Uy, salad. Ano ka?
Ano na ako sa salad sa bahay.
Mabubusog kasi si Ma'am Sally if ever kwan eh.
At saka hindi udong, may udong, di ba may ano.
Mm. Nakita ko nga udong, hala, parang isang serving na yun. <laughs> Buti na sa kabilang table.
Grabe ang plato nila, no? Parang marami, pero ano. Ubus ang kanin ko.
Hindi po.
Ambon tayo.
Sige lang po, Ma'am Sally.
Hmm? Ano, ang dami naman, oh.
Kaya mo, pinahandon ko nga kay ate Ma'am.
Gohan, gohan. Ay, si si Atong.
Pinahandon ko.
Ang dami na ito.
Wala man lang something ano, bread.
Ito, ang dami ng ano.
Kundi maano.
Ay, mag- mag-coffee ta pag umaani.
Oo.
Magkape na lang ta.
Ah, si Ma'am Gemma siguro po. Ako, okay po ako. Te, hati ta na, te. Te, espera yo. <laughs> Jute lang kumigo.
Sa udong lang, ano na eh, solved na eh.
Di na ko na.
Te, kuha pa.
Kanina pa ako di makawat. Busog lagi ko.
Butang ilang gamay.
Ay na lagi ko butang. Busog na lagi ko. Enough na.
Brad, may gani ka wala ka trabaho karon no.
Oo. Di ba yung ko sa mga twelve?
Di off nimo?
Oo.
Hintay na naman kayo, Ma'am Sally, na matagal.
Ay, oo nga.
<laughs>
Uwi na lang ako.
Pag ma-dentist na ako.
Hmm.
Ano sa dentist ugma?
Na ako din sa kong eleven, nalimot ko, wala ko nakaadto.
Dapat ni-remind din mo.
Nagpag-schedule na ako.
Alam na po natin kapag ganito, maganda ganyan po na.
Sa forty na pod.
Ay, Diyos ko Lord.
Nalimot ko, sabi ko, kasi mo siya, sabi ko, nak.
Ocha.
Sabi ko, nak, may tumawag, nak, B O N daw. Oh, bakit pa? Sa ospital to ah. <laughs> Tapos sabi ko, eh, mami, yung dentist mo. Wala na, wala ko kabalo, nakalimutan ko. Kana, ang silot na ako sa kuan. Misulat na ako sa, sa bani, kalendaryo.
Ako, mag-inomdom din ako kay ano na sila. Kay mao, kasi na nasa schedule lain.
Tawagan ko, gitawagan ko nila.
Di ba? Mga dentist.
Ako nak, papunta na ako. Siya, dili na daw pwede. Na, malay ko ba?
Wala na sa oras. Di ba sa
Busy kasi ang B O N kasi more on reservation.
grabe diri no, sa daghang viewin, no?
Daghan ka dito sa mall. Kaya, naman to sa mall. Sa nasa sa fourth floor. Daghan kay tao siya.
Yeah.
Pagganahan ko dito kay di ba ang uban, maglimpyo sa taas lang, tapos sa baba. Doon, lahat na, buong ngipin na.
Ah, dental clinic?
Hmm.
Ah, sa kay Ate Anan, mas okay, di ba? At sa tuwa.
Kasi nililinis na lahat. Kasi yung isa, yung iba, taas, next week, tapos ngayon, ang ngayon.
Ah, sa amin lahat man ang cleaning, di ba? Up and down?
Oh, iwan ko ba doon?
Wala mo ko nagpa-cleaning pa.
Wala pa, Soji?
Ano naman?
Wala ko nibalik dito. Sa bagod na nga. Taga-adto.
Paglinis, lahat na yun.
Na, hindi may doon sa may amin.
Hmm, lahat na.
Pagka-peeling, pagka-treatment yung bawat isa-isang
Baka ibang kwan yun, session sa kanya.
Kay Angel, nagpalinis siya. Pinalinisan ko siya.
Naala ne.
three thousand plus. Yung taas lang, nilinis siya. Kaya sabi ko, huwag ka na bumalik doon. Sa iba ka na, na sa iba ka na lang. Niloloko tayo yung three thousand plus. May, ano?
Ba't ganun? Set na yun?
Dalawang beses.
Hmm.
Paglinis lahat eh.
Hmm, hindi, hindi, hindi ko na siya pinabalik si Angel doon. Hindi ko na siya pinabalik. Hindi ko na pinabalik.
Bikibilo.
Ang bigi, ang bila natin. Tapos kami mag-ano guys, kumain dito. Magkape na kami.
Pero wag lang buhat kasi bawal pa kayo sa buhat, di ba? Kape na po tayo ni Shimura. Ay, ano ba? Ah, Starbucks na lang. Mas mura.
Starbucks mas masarap eh.
Mas mura din. Ay, ano? Ah, dito na lang tayo.
Wala yan. Baby yan.
Kape nga. Ah, anong oras na, madam?
Ano?
Wala nga ako relo, naiwan.
Taas may kapihan. Ano man?
Di lugi ang laki dyan, puti.
Smart na kape.
Ayan!
Yung kanina yung Nishimura kape yan.
Pwede lang tayo Starbucks. Kapag konti at kapag kuan, marami doon na tayo.
Yung Kobe beef talaga na yan, Diyos ko. May hindi talaga akong magandang experience sa Kobe beef na yan. <laughs>
Saan na lang wala ka kwarta, no?
Na, oh, mao jud. Maulawan ka ba? Uy, dili manggawas, uy. <laughs> Manggawas.
Ano, grabe akong tiyan. Dili gid ana akong tiyan jud. Lahat jud ni. Kanya.
Wala, ay, ma'am, ma'am, ma'am Ken, parang hindi yan masarap dyan, ma'am, dyan, mga, mga Japanese na.
Ay, kopi, kopi lang. Ano ba yan?
Ah! Pero ano naman yun, di ba? Ay, oo.
Bagay ba?
Para
Hmm?
Bagay.
Ang mahal ng parking dito, ma'am Jen. Sayang yung...
Oo, nakaloka mo.
Parang wala nang hindi makalabas ng ano. Sarap, oh.
Masarapan.
Meron din dito na ano,
Ay, dire na lang to, oh. Dito na lang tayo, oh, Handim.
Pero amoy siya, ano diya, sigarilyo, ma'am.
Ay, sigarilyo. Ayaw na lang na. Di ko ganahan sigarilyo.
Ay, nag-Starbucks.
Kaka-Starbucks ko lang nung kagahapon eh. Wala ako dili ko ganahan man di ani.
Hmm?
Dili ko ganahan kay sawa na din ako.
Ay, mo ay.
<laughs>
Caramel latte.
Unsa man iyo ha? Tatay, dito tayo. Grabe yung tato ni Mami, oh.
Caramel
Kape.
Matapos
しました。
Thank you.
Thank you.
May parang nauna ako, may.
Oo, kasi ito sa akin, yung sa'yo ano lang eh.
Mabilisan lang.
Hmm? Kain na.
Sa YouTube man to.
Kaka, hindi, kakain na naman. Yung, yung sa udong lang.
Kasi kami, ah. Janitor fish kami. <laughs>
Malaki pala ang akala. Expect ko po ganun lang yun. Oh.
Nga pala, magkano yung atin?
Ay, oo, te. Ma'am Jen, magkano yung Ma'am Jen?
Ay, cheers. Parang masarap yung sa'yo, Mia. Saan yung ano mo? Cheers tayo dun sa... Parang ikaw lang yung nagaganyan.
Dark mocha.
Kami nakakape.
Sarap yan. Yan, lagi ko i-order.
Si Mami, ubos na sa kanya, oh.
Wala na.
<laughs> Wala na iti-cheers to. Ubos na ang kanyang cheers.
Grabe.